So yun, thank you po sa mga binigay niyo po na pagpapala sa na pera, sapatos, at yung iba po pong material. Pero yun, appreciate ko po yan ng sobra. Pero sa buong event po na to is hindi po ako nag-focus doon. Nag-focus po ako sa mga pumunta, di ba?
Oh.
Kasi yung time po nila na ginugol.
Boom!
We're not going into
Black shoes na lang po.
Black shoes? Yung mga ganon?
Hindi po, yung black shoes na lang po. Papadala ko na lang po kay mama.
Pampasok mo yun.
Okay lang.
Hmm?
Eh, isang beses lang kayo po magagamit.
So yun po, stop po muna natin. Just a heads up lamang po in this video, sa pag-usapan namin po natin itong uh, talagang uh, grabe si Luis. Talagang hindi siya materialistic na bata. Alam mo yung sabi nga po niya doon sa intro natin, sa preview natin na, uh, na sobrang na-appreciate po niya yung mga bagay na ibinigay sa kanya, yung mga pera, mga gamit. Pero mas nag-focus daw po siya doon sa mga taong pumunta sa kanya, uh, pumunta sa event niya. Kumbaga nag-focus siya sa mga taong nagmamahal sa kanya kasi nga po yung effort nga po na ibinuhos nila, ibinigay nila para lamang talaga maka-attend sa birthday celebration ni Luis. So talagang doon pa lang is hindi siya, ma, talagang masasabi natin na hindi siya materialistic na bata talaga. At isa pa sa patunay na hindi talaga hindi siya materialistic na bata is yung nga pong uh, ipinag-shopping siya ni Tita Evangeline uh, doon sa ano, doon sa uh, habang namimili siya ng sapatos, sabi nga po niya na uh, imbis na yung uh, tawag yan, yung pangporma na shoes yung pinapili sa kanya ni Techram, is mas ginusto nga po ni Luis na yung black shoes na lamang daw kasi yung black shoes kasi is magagamit talaga niya araw-araw sa kanyang pag-aaral. Unlike nga po doon sa rubber shoes or sa ano bang tawag na shoes na yan, uh, na isang beses lamang daw po niya magagamit. So doon pa lang is talagang napaka, hin, napaka, tawag yan, napaka-humble na bata ni Luis. Talagang down to earth siya at hindi siya materialistic na bata. Kasi kung ibang bata pa yun, tapos uh, magkaroon ng pagkakataon na ganyan na papiliin ng napakamahal na shoes, is talagang pipili yun ng napakaganda or napakamahal. Pero si Luis hindi po siya ganun. Mas gusto niya yung black shoes na lang para magamit nga po niya araw-araw.
Kuya Luis, ayan, sa lahat ng mga tao, again, Kuya Luis, huwag kang magsawa magpasalamat <laughs> kahit paulit-ulit to, no?
Hmm.
Go, Kuya Luis.
Yun, so ano, nagpapasalamat po ako sa lahat ng uh, umattend po, especially sa mga vlogger po, and sa buong Manalastas family, sa family ko po, and sa ibang family po po, kila Kuya Dandan, kila Kuya Jason, at sa iba pa po, yun, nagpapasalamat po ako sa pagdalo po ng sa event po na to.
Mm. Yes.
And thank you din po kay Ninang Precious sa pa-event po na to.
Mm.
Siyempre, kung wala yung event na ito, hindi tayo magkakasama-sama po ng ganito.
Tama, tama. Mm.
So yun, thank you po sa mga binigay niyo po na pagpapala sa na pera, sapatos, at yung iba po pong material. Pero yun, appreciate ko po yan ng sobra. Pero sa buong event po na to is hindi po ako nag-focus doon. Nag-focus po ako sa mga pumunta, di ba? Kasi yung time po nila na ginugol sa oras na to, kasi nga sabi,
Oh. Boom!
Wait lang.
Sabi nga po ni Tito Jun na yung time is hindi na nababawi.
Mm.
Yung, yung binigay niyo po na time is napaka-importante. Pwede niyo pong ah, ibigay yung time na yon sa family niyo, magbanding kayo ng ah, mga relatives niyo.
Yes. Mm.
Pero nakuha niyo pong mag- bumiyahe, ah, gumugol po yun ng ilang oras para makapunta po dito.
Tama.
And nakapag-stay po kayo dito.
Exactly.
Yun, ah, sobrang salamat po kami doon na buong Manalastas family po.
Woo!
Thank you po.
Grabe, no? <laughs> Grabe yung mindset ni Luis, grabe yung pagka-mature ng kanyang pag-iisip ngayon. Talagang napakalaki na po ng pinagbago niya. Noon, hangga, uh, simula noon hanggang ngayon, kasi noon talaga is kapag pinagsasalita talaga itong si Luis, is ano eh, alam mo yung napakaiksi lamang ng mga salita, tapos hindi ganun kalaman eh, kasi ngayon kasi is na talagang merong laman yung kanyang mga sinasabi. At talagang ano, alam mo yung tawag dyan, ah, napaka-humble, napaka hindi materialistic na bata. Mas focus siya sa mga taong pumunta kasi yung effort nga daw. Tama nga naman siya na yung oras na iginugol nga po nila is pwede nilang gamitin yun para sa kanilang pamilya. Pero mas pinili nga po nila na pumunta sa event ni Luis para ipakita yung kanilang pagmamahal, iparamdam yung kanilang pagmamahal kay Luis. Kaya sobrang na-appreciate ni Luis iyon. Though na-appreciate naman ni Luis yung mga material na bagay, pero mas na-appreciate niya yung mga presensya ng mga taong andon dahil nga po sa effort na iginugol nila para lamang talaga sa kanya. At ito po, isa pang patunay nga po na talagang hindi materialistic na bata si Luis, ito pong uh, pamimili nga po nila ng mga gamit na sponsored po ni Tita Evangeline. So tara po. Sabi niya okay na po ito.
Marami kasi pagpipilian kaya naguguluhan kayo eh.
Black Black shoes na lang po.
Ha? Black shoes? Yung mga ganon?
Hindi po, yung black shoes na lang po. Papadala ko na lang po kay mama.
Pampasok mo yun.
Okay lang po.
Hmm?
Eh, isang beses lang din po magagamit.
Mm.
O diba? Kasi kung rubber shoes or pamporma na shoes, isang beses lamang daw niya magagamit. Unlike nga po sa black shoes na araw-araw nga po, kasi araw-araw naman siya nasa paaralan. So doon pa lang po is talagang hindi siya materialistic na bata. Kasi mas pinili niya yung, uh, yung needs talaga niya, yung needs kaysa sa wants. Kasi yung sapatos na black shoes is needs talaga yun sa kanyang pag-aaral kaysa sa yung rubber shoes or pangporma na shoes na hindi naman palagi nagagamit, nagagamit lamang kapag merong lakad or something na pupuntahan, mga event. Kaya yun, napaka galing mo bata ka.
Mm.
Hindi lang po magagamit.
May point naman talaga si Kuya. Isang beses lang niya talaga magagamit.
Tama.
Kahit yung mga ganong black, di ba pwede mong pampasok yun? Yung mga ganon. Ah, hindi. Dapat talaga yung ano, yung kumikintab. Yung mga...
Hindi ako pag black shoes bang, ah, yung mga kailangan mo talaga yung mga formal po na black shoes talaga.
Ah... mm.
Sa school.
Shoes.
Yung kay Kuya, yung sabi po ni Kuya, isang beses lang daw magagamit. Kuya, ito sana yung naisip ko. Oo.
Ganda sana niyan.
Oo, tignan mo. Simple. Parang ang, ang ganda lang niyan tignan doon. Black, tapos stripe sa taas.
Yung yung magagamit.
Ha?
Hindi niya magagamit.
Hindi, kailangan mong gamitin.
Hindi mo.
Sa Tekra ko.
Nakakatuwa si Luis, no? Talagang hindi siya materialistic na bata. Hindi daw niya magagamit eh, or isang beses lamang niya magagamit, so masasayang lang din. Unlike sa ibang bata, kapag may pagkakataon na ganun, talagang pipili ng napakaganda at napakamahal na shoes. Pero si Luis hindi siya ganun kasi nga po, ayaw niya ng ganun. Hindi siya ganun kasi hindi siya materialistic na bata. So yun, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction ng video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. Uh, inulit ko nga po palagi na ugaliin po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na di po natin ito hinihingi. Kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon at wala mga bagay na ito kundi dahil sa Kanya. And always bring payong, kapote, sombrero or anything na pwede maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo nang sa ganun kapag mainit na hindi po tayo mainitan or kapag biglang umulan na hindi po tayo mababasa ng ulan. And always take vitamin C para maboost ang ating immune system at hindi po tayo matatamaan agad-agad ng kung ano-ano mang mga sakit-sakit. So once again, inuulit ko hanggang dito na lamang po. God bless and bye for now po.